Hi, good morning guys. Magpaganda muna si Ate Beth. Kasi, parang kahit pa paano sa umaga, magpaganda. Hindi naman kasi ako mahilig magkolorete. At saka hindi ako nagpupulbo, hindi ako nag-lipstick, hindi lahat. Wala akong ginagawa sa buhay ko kundi magbihis lang. Minsan wala pa nga supply, aalis na kagad.
Ronald, Christian.
Hi, nak! Ayan. May naghahanap ng Shopee, Ronald Christian daw.
Bayad po yan, sir.
Ayan.
Ah, dito po.
Magli-lipstick muna si Ate Beth. Tingnan natin. Wala na talaga tayong ibang ginagawa sa buhay, kundi pasayahin na lang natin yung ating sarili sa mga video, sa mga content natin. Alam niyo guys, wala naman kasi akong ibang ginagawa kundi magluluto. Pagkatapos magluto, magtitinda. Kaya magpapaganda muna ako para marami akong benta. <laughs> Ganun lang talaga. Teka muna, magli-lipstick muna ako. <laughs> Huh? Ah. Huh? Alam niyo guys, tingnan niyo muna yung lipstick ko. Sana huwag magkampat. Ayan. Huh? Di ba? Ang ganda ko na. Yan ah. Diyos ko po. Tapos, magpupulbo ako. Para kahit papaano, mawawala yung mga oily ko sa mukha, di ba? Para mamaya, pagtinda ko ng aking mga panindang ulam, maganda ako. Maraming bibili. <laughs> Ganun talaga. Ayan, nagpupulbo na si Ate Beth. Okay? One side, huwag man pumuti. So, dito sa may noo, pasensya na kayo, medyo kulubot na yung noo ko. Kasi sabi ng mama ko nung araw, ito daw yung noo ko, inborn. Dahil nung ipinanganak daw ako, nag-isip na raw ako para sa kinabukasan. Kaya natawa ako sa kwento ng nanay ko. Ayan, oh, hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin yung ang lalim ng kulubot ng noo ko. Hanggang ngayon, ay nagtataka ako. Yan, ha? Ayan. Ayan. Pagagandahin ko yung sarili ko para makabenta ako. Kasi matumal ngayon. Ay, pangit ka na. Wala, matumal pa. Lalo mo lang bibili sa'yo. Wala lalapit sa'yo. Kaya ang gagawin ko, papaganda ko. Kahit matumal, kapag maganda ang tindera, may lalapit, di ba? <laughs> Kaya nakakatawa. Okay, guys. Ayan, tapos na ako magpapaganda. Kaya, maya-maya konti lang. Maliligo. Naliligo pa kasi yung anak ko may pasok. Kaya, yan ang gagawin ko. Magsusuklay sana ako. Ay, wala naman akong suklay. Nakalimutan ko saan ko nilagay. Ta! Parang nasuklay na. <laughs> Ayan ang anak ko, naligo. Kaya nga. <laughs> Ayan ang anak ko naligo. Kaya nanghiram ako ng suklay. Wala akong suklay. <laughs> Alam mo guys, alam mo, ganyan lang talaga ang buhay, no? Minsan, nakakatuwa. Nakakatuwa din. Ayan. Ayan, magsusuklay si Ate Beth. Ayan, magsusuklay si Ate Beth, ha? Okay. Susuklay. Suklay ako. Hi. Ay, ay, magsusuklay si Ate Beth. Ayan, ha? Ayan, umakyat na yung anak ko. Nandun na sa second floor. Ayan, ano na naman tayong mga uban, no? Ang dami ng uban. Andito pa yung kulubot, may uban pa. Ano pa ba? So, sana mayroon nang magpapakulay ako. Ay, ang kulay ngayon na six hundred. Diyos ko po, yung six hundred na yan, puhunan ko na lang sa hanap buhay ko kaysa magpapakulay ako. Kaya ang gagawin ko, mag-aaral ako ng beautician para makabawas ako, makamenos ako. Ako na lang ang magkukulay sa buhok ko. Kaya ganun ang gagawin ko. Alam niyo guys, hindi naman masyadong matrabaho ang beautician kapag marunong sa sarili mo lang. Kaya itong buhok kong namuti na, ayan, sa sunod na araw, ako lang maglalagay nito. Kailangan ko lang aralin kung paano maglagay ng, magmi-mix ng mga kulay, ng pangkulay sa buhok. Ayan ha, ganda na ano? O yan. Itong suklay ko na to, hiniram ko lang ng anak ko. Kasi wala akong suklay. Ayan na, sandali lang guys. Ay napasaway kong kapatid, hingi siya ng tubig. Hello? Yan ha, hingi siya tubig. Ayan, igib mo na akong tubig. Igib ako tubig kapirasong baso. <laughs> Ayan. Kaya bigay ko sa kapatid ko. Ayan ha. Ayan ang kapatid ko, binigyan ko. Ayan kapatid ko na yan, sixty years old na yan, stroke yan. Kaya lang, medyo may pagkakulit kasi yan. Kaya minsan, minsan naiinis ako. Minsan nasasagot ko yan. Kaya minsan, hindi ko maintindihan kung anong lagay niya. Kasi lagi na lang siyang nasusunod. Kaya alam nyo guys, ang dami kong obligasyon sa buhay. Lahat na lang. Kaya sa halip na hindi kukulubot yung noo ko, kukulubot na lang. Kaya tingnan nyo, sana maaalis ito. Ma-baby face naman ako. Grabe, no? Ganun talaga, wala tayong magagawa. Kaya, panoorin nyo ako kung paano magbiro sa sarili. Kasi, minsan, nakakalungkot. Kaya, yan na lang sarili kong kinakausap ko. Hi! Mga subscribers, thank you very much. Yung hindi pa nag-subscribe na aking YouTube channel, Bebeth Gabasa, paki-like, share, and subscribe. Thank you very much and good morning.